What's up, mga lods? Mga lods, pakbet ang giluto nako karon, mga lods. Pakbet with shrimp ni siya, mga lods. My own version mao ni karon, mga lods. Ako sa ning gipatuyo konti ang shrimp para pag gisa ko mamaya medyo maamoy-amoy, mabango ang amoy nito, mga lods. Ayan. So hanguin muna natin. Magisa naman tayo ng bawang at saka sibuyas nito, mga lods. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas. Itong pakbet na to, mga lods, ito yung ano ko, my own version pakbet. Bahala na kayo diyan, basta kay pakbet to sa aking <laughs> ano, pagluto, bahala na. Lagyan ko ng konting ano, mga lods, shrimp paste. Ayan. Pero mas maganda yung ano, shrimp paste sa atin na wala pang timpla ba. Yung asin lang, medyo maalat. So ngayon, ilagay ko na itong gulay ko. Mga sari-sari itong mga lods, yung pangpakbet siya. Okra, talong, kalabasa, sitaw, ayan. May ampalaya din to, mga lods. Tapos nilagyan ko ng konting gabi, yung taro roots. Ayan, halo-haloin natin, mga lods, para ma-mix siya. Ayan na. Madali lang to, mga lods. Mga ano lang to. Tapos ngayon takpan muna natin para maano siya. I-simmer lang natin, mga lods. At saka buksan natin at saka ilagyan natin ng patis. Patis ba? Or toyo? Toyo to, mga lods. Dito toyo. <laughs> Toyo para may ano na. May lasa na siya. Medyo maalat-alat na siya. Pero mas maalat na yung ano kanina, mga lods, yung shrimp paste. So ngayon buksan ko na naman uli at saka ilagay ko itong inano ko na kanina. Yung shrimp or pasayan or ano pa ba? Ano pa pangalan sa inyo? Hipon. Oh. Hipon, oh. Buksan natin, mga lods, kasi medyo nakaano na siya. Medyo maluto-luto na siya konti. Lagyan natin ng powder. Yung garlic powder at saka ano, sibuyas, mga lods, ang tawag dito. Pepper, ganyan. Lagyan natin ng pepper. At saka konting ano, mga lods, sarap-sarap. Konting magic sarap para may ano ba, alam mo na. Basta Pinoy, may magic sarap yun. Ayan, magic bang sarap. Takpan natin ulit, mga lods. At saka buksan na naman natin. Ayan. Medyo ano na, malambot na itong gulay, mga lods. Madali lang naman tong pakbet na to, mga lods. Tikman natin yung sitaw kung ano na ba. Ayan. At saka tikman din natin yung lasa kung ano, kung hindi ba kulang. At ngayon ay kulang sa asin. Lagyan ko ng konting asin, mga lods. Sprinklean ko lang ng asin para may lasa na siya. Ayan, mga lods, konti na lang kulang. Buksan na natin. Halo-haloin natin, ay halong pagmamahal. Ayan. Sarap to, mga lods. Ito ang paborito kong ulam, pakbet. Sarap talaga yung mga gulay-gulay, mga lods. Ayan, magsukad na ko, mga lods. Ayan, oh, mga una ta, hapit na, oh. Dali na mo. Lami kaayo, mga lods, oh. Pagkuy, kalami, impas na naman ang bahaw nito, mga lods. Dali na. Oh. Dara. Let's eat, let's eat. Thanks for watching. Bye-bye.